Hindi ito simpleng digmaan para sa teritoryo. Ito ay isang digmaang espiritual at psikolohikal na ang mga epekto ay nararamdaman pa natin hanggang sa mga headline ng dyaryo ngayon. Nang durugin ni Adriano ang pag-aalsa, pumatay siya ng mahigit kalahating milyong Hudyo sa isang malupit na kampanya na halos ubusin ang buong populasyon ng Judea. Ang mga ilog ay naging pula sa dugo at ang mga lungsod ay naging abo. Ngunit ang pinakamatinding dagok ay hindi ang espada, kundi ang pluma. Sa pamamagitan ng isang utos ng imperyo, opisyal na pinalitan ni Adriano ang pangalan ng lalawigan ng Judea. Tinawag niya itong Syria Palestina. Bakit? Saan galing ang salitang ito? Ito ay hindi nagmula sa kasaysayan ng mga Hudyo, kundi sa kanilang pinakamatinding kaaway sa Bibliya, ang mga Filisteo. Isipin mo ang tindi ng insultong ito. Kinuha ng Roma ang sagradong lupain ng Diyos, ang lupaing ipinangako kay Abraham, Isaac, at Jacob, at bininyagan ito sa pangalan ng mga pagano na laging sumusubok na wasakin ang Israel. Ito ay tulad ng pagpapalit ng pangalan ng bansa ng isang biktima sa pangalan ng pumatay sa kanyang pamilya. Ang layunin ni Adriano ay malinaw at nakapangingilabot. Nais niyang putulin ang koneksyon sa pagitan ng mga Hudyo at ng kanilang lupain. Nais niyang kapag tumingin ang mundo sa mapa, hindi nila makikita ang Judea, ang lupain ng mga Hudyo, kundi ang Palestina, isang lupain ng mga estranghero. At sa loob ng maraming siglo, nagtagumpay ang kanyang plano. Ang pagpapalit ng pangalan ay sinabayan ng mga batas na idinisenyo upang durugin ang espiritu ng tipan. Ipinagbawal ni Adriano ang pagtutuli, ang tanda ng tipan ng Diyos kay Abraham, at ginawa itong krimen na parurusahan ng kamatayan. Ipinagbawal niya ang pag-aaral ng Torah at pinatay ang mga dakilang rabi ng panahong iyon. Ang mensahe ng Roma ay brutal. Ang inyong Diyos ay talo, ang inyong lupain ay wala na, at ang inyong pagkakakilanlan ay burado na. Ito ang simula ng malaking kasinungalingan na hanggang ngayon ay nagdudulot ng kalituhan sa mundo. Isang kasinungalingan na nagsimula sa galit ng isang emperador at naging pundasyon ng isang sigalot na hindi matapos-tapos. Ngunit ang plano ng Diyos ay hindi kayang burahin ng tinta ng emperador o ng espada ng mga lehiyonaryo. Habang ang mundo ay nagsimulang tawagin ang lupain na Palestina, sa puso ng bawat tapat na mananampalataya, ito ay nanatiling Judea at Israel. Ang pangalang Judea ay nagmula sa tribo ni Juda, ang maharlikang angkan kung saan magmumula ang Mesyas. Sa pagtatangkang burahin ang pangalang Judea, sinubukan ng Roma na burahin ang ebidensya ng karapatan ni Jesus sa trono ni David. Ito ay hindi lamang politika.
Ito ay isang direktang pag-atake sa plano ng kaligtasan ng Diyos, isang pagtatangka na ipawalang bisa ang propesiya sa pamamagitan ng heograpiya. Ngunit gaya ng makikita natin, ang Diyos ay may huling salita. Ang mga kahihinatnan para sa mga Hudyo ay higit pa sa pisikal na paghihirap. Ito ay isang ganap na pagkakait ng kanilang karapatan sa sariling tahanan. Ipinagbawal ang mga Hudyo na pumasok sa Jerusalem sa ilalim ng banta ng kamatayan. Isipin ang sakit ng pagiging isang dayuhan sa sarili mong bayan, ang pagtingin sa mga pader ng lungsod na itinayo ng iyong mga ninuno ngunit hindi ka pinahihintulutang tumapak sa loob. Pinayagan lamang sila ng Roma na pumasok isang araw sa isang taon sa Tisha B'Av, ang araw ng pagluluksa sa pagkasira ng templo, upang umiyak sa tabi ng natitirang pader na ngayon ay kilala bilang Western Wall o Muro ng mga Panaghoy. Doon ang kanilang mga luha ay dumilig sa mga bato, saksi sa isang pangako na tila napako na. Dito nagsimula ang tunay na diaspora o ang malawakang pagkalat. Libu-libong mga Hudyo ang ipinagbili bilang mga alipin sa mga pamilihan ng imperyo. Ang presyo ng isang aliping Hudyo ay bumagsak ng husto dahil sa dami ng mga bihag. Ang iba ay tumakas patungo sa mga dulo ng mundo, dala-dala lamang ang kanilang mga balumbon ng kasulatan at ang alaala ng Jerusalem. Mula sa Babylonia hanggang sa Espanya, mula sa Hilagang Afrika hanggang sa Europa, ang bayan ng Diyos ay naging mga lagalag, walang bansa, walang hari, at walang templo. Ang lupaing Syria Palestina ay naiwan sa mga kamay ng mga dayuhan, at sa loob ng mahabang panahon, ang lupain ay naging tigang at malungkot, tila nakikiramay sa pagkawala ng kanyang mga tunay na anak. Ang pangalang Palestina ay nagsimulang lumabas sa mga opisyal na dokumento, sa mga mapa ng simbahan, at sa mga kronikas ng kasaysayan. Nakalimutan ng mundo na ito ay isang pangalang ipinataw sa pamamagitan ng dahas. Para sa mga Hudyo, ang pinakamalalim na sugat ay hindi ang pagkawala ng digmaan, kundi ang pagkawala ng pangalan ng kanilang pamana. Ang Judea ay simbolo ng kanilang tipan. Ito ang patunay na sila ang bayan ng Diyos. Ang mawala ang pangalang ito ay parang pagputol sa kanilang ugat. Ngunit sa kabila ng lahat ng pagsisikap ng Roma, mayroong isang bagay na hindi nila kayang patayin, ang salita ng Diyos. Ang memorya ng Judea ay nanatiling buhay sa mga panalangin, sa bawat Shema Israel na binibigkas, at sa pag-asa ng Mesyas. Alam ng Roma ang ginagawa nila. Ito ay isang kalkuladong hakbang upang ipakita na ang Diyos ng Israel ay tinalikuran na ang kanyang bayan. Ngunit hindi alam ni Adriano na ang pagkakalat na ito ay bahagi ng isang mas malaking plano, isang misteryosong bahagi ng propesiya na nakasulat na daan-daang taon bago pa siya ipinanganak. Mula kay Moises hanggang sa mga propeta, nagbabala ang Diyos. Kung iiwan ninyo ako, ikakalat ko kayo sa mga bansa. Ang nangyari noong 135 AD ay hindi ang katapusan ng kwento, kundi ang simula ng isang mahabang gabi bago ang isang nakamamanghang bukang liwayway. Ang Diyos ay may inihandang plano ng pagbabalik na mas milagroso pa sa pagtawid sa Dagat na Pula. At dito pumapasok ang isa sa pinakamahiwaga at makapangyarihang pangitain sa buong Bibliya. Habang ang bayan ay nawala ng pag-asa sa ilalim ng bigat ng imperyo at pagpapatapon, ang Diyos ay nagbigay ng isang pangitain kay Propeta Ezekiel na sasagot sa tanong ng bawat henerasyon ng mga Hudyo. May pag-asa pa ba tayo? Ang sagot ng Diyos ay hindi dumating sa pamamagitan ng isang banayad na bulong, kundi sa pamamagitan ng isang nakatatakot at nakamamanghang pagpapakita sa isang lambak ng kamatayan. Ang pangitaing ito ay magiging susi upang maunawaan hindi lamang ang nakaraan ng Israel, kundi ang kanilang hinaharap at ang mga kaganapan sa ating panahon ngayon. Pinalakad ng Diyos si Ezekiel sa gitna ng mga butong ito. Naririnig niya ang paglutong ng mga ito sa ilalim ng kanyang mga paa, ang tunog ng ganap na pagkawasak. Ang lambak na ito ay representasyon ng bansang Israel sa kanilang pagpapatapon, durog, hiwa-hiwalay, at patay sa mata ng mundo. Ito ang pakiramdam ng mga Hudyo noong panahon ni Adriano at sa loob ng 2,000 taon ng diaspora, isang bansang naging kalansay na lamang ng nakaraan. Pagkatapos, tinanong ng Diyos si Ezekiel ng isang tanong na humahamon sa lahat ng lohika at katwiran. Anak ng tao, mabubuhay pa kaya ang mga butong ito? Sa paningin ng tao, ang sagot ay isang malakas na hindi. Paano mabubuhay ang alikabok? Paano babangon ang isang bansang binura na sa mapa at kasaysayan? Ngunit si Ezekiel sa kanyang karunungan at pagpapakumbaba ay hindi sumagot base sa kanyang nakikita. Alam niya na sa harap ng Diyos na makapangyarihan, walang imposible. Kaya't sumagot siya, O Panginoong Diyos, Ikaw lamang ang nakakaalam. Ito ang sagot ng pananampalataya. Kapag ang sitwasyon ay mukhang imposible, ipinapasa natin ito sa Diyos. At dahil sa sagot na iyon, inutusan ng Diyos si Ezekiel na gawin ang isang bagay na tila baliw. Sinabi ng Diyos, "Magpropesiya ka sa mga butong ito at sabihin mo sa kanila, O mga tuyong buto, pakinggan ninyo ang salita ng Panginoon. Isipin ninyo ito. Inutusan siyang mangaral sa mga patay sa mga bagay na walang pandinig. Ito ay nagpapakita ng kapangyarihan ng salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay hindi limitado sa mga may buhay, kaya nitong lumikha ng buhay mula sa wala. Sumunod si Ezekiel. Tumayo siya sa gitna ng lambak ng kamatayan at nagsimulang magsalita. Sinasabi ng Panginoong Diyos sa mga butong ito, "Narito, maglalagay ako ng hininga sa inyo at kayo ay mabubuhay. Lalagyan ko kayo ng mga litid at babalutin ng laman at tatakpan ng balat.
Habang binibigkas niya ang mga salitang ito, ang hangin sa lambak ay nagbago. Ang katahimikan ng kamatayan ay malapit nang mabasag ng isang tunog na yayanig sa lupa at sa kasaysayan. Biglang nagkaroon ng ingay. Hindi ito isang simpleng kaluskos kundi isang malakas na dagundong, isang pagyanig na tila nanggaling sa kailaliman ng lupa. Ang mga buto ay nagsimulang gumalaw. Isipin ang nakapangingilabot ngunit nakamamanghang tanawin. Ang mga bungo ay gumugulong upang hanapin ang kanilang leeg. Ang mga tadyang ay humahanay sa kanilang gulugod. Ang mga binti ay kumakabit sa balakang. Ito ay isang himala ng muling pagbuo. Ang mga hiwa-hiwalay na bahagi ay naghahanap sa isa't isa, tila may invisible na pang-akit na humihila sa kanila upang maging buo muli. Ito ang unang yugto ng pagbabalik ng Israel, ang pisikal na pagsasama-sama. Ang pangitaing ito ay hindi lamang talinghaga. Ito ay ang blueprint ng Diyos para sa huling panahon. Ipinapakita nito na bago ang espiritual na paggising, magkakaroon muna ng pisikal na pagtitipon. Ang mga buto na nagsasama-sama ay sumisimbolo sa pagbabalik ng mga Hudyo sa kanilang lupain mula sa iba't ibang panig ng mundo, kahit na wala pa silang ganap na espiritual na buhay. Ang pagyanig sa lambak ay ang mga pagyanig sa kasaysayan, ang mga digmaan, ang mga pagbabago sa politika, at ang mga kaganapan na nagbigay daan sa muling pagbuo ng bansang matagal nang itinuring na patay. Ngunit ang himala ay nagsisimula pa lamang. Sila ay mga bangkay na nakatayo o nakahiga, perpekto ang anyo ngunit walang buhay. Ito ay isang napakalakas na larawan. Ang katawan ay naroon, ang estruktura ay naroon, ngunit ang esensya ng buhay ay wala pa. Ito ay sumisimbolo sa estado ng Israel sa mga unang yugto ng kanilang pagbabalik, isang bansa na nabuo muli, may gobyerno, may hukbo, may lupa, ngunit kulang pa sa ganap na espiritual na pagpapanumbalik sa Diyos. Ang pisikal na pagbabalik ay nangyari na, ang balat at laman ay naroon na sa anyo ng mga imprastruktura at mga lungsod na itinayo sa disyerto, ngunit ang espiritual na muling pagsilang ay hinihintay pa. Ang yugtong ito ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay gumagawa ng mga bagay ayon sa proseso. Hindi siya nagmadali. Una, ang estruktura. Pangalawa, ang espiritu. Ang pananatili ng mga katawan na walang hininga ay nagpapakita ng limitasyon ng kakayahan ng tao. Kaya nating bumuo ng mga organisasyon, kaya nating magtayo ng mga bansa, ngunit hindi natin kayang lumikha ng buhay. Tanging ang Diyos lamang ang makapagbibigay ng ruach, ang hininga ng buhay. Ang katahimikan ng mga bangkay na iyon sa lambak ay naghihintay sa susunod na utos ng Diyos. Isang paghihintay na puno ng tensyon. Muli, nagsalita ang Diyos kay Ezekiel, at ang utos na ito ay mas malalim at mas makapangyarihan. Magpropesiya ka sa hangin, magpropesiya ka, anak ng tao, at sabihin mo sa hangin, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, Manggaling ka sa apat na hangin o hininga at humihip ka sa mga pinatay na ito upang sila ay mabuhay. Ang salitang ginamit dito para sa hangin o hininga ay ruach, ang parehong salita na ginamit sa Genesis nang hiningahan ng Diyos si Adan upang maging buhay na kaluluwa. Ito ay hindi ordinaryong hangin. Ito ay ang banal na espiritu, ang kapangyarihan ng Diyos na nagbibigay buhay. Ang utos na manggaling sa apat na hangin ay makahulugan. Ito ay tumutukoy sa apat na sulok ng mundo: hilaga, timog, silangan, at kanluran. Ito ay propesiya ng pandaigdigang pagtitipon ng mga Hudyo. Sila ay darating mula sa Europa, mula sa mga bansang Arabo, mula sa Amerika, at mula sa Asya. Walang sulok ng mundo ang hindi maabot ng tawag ng Diyos. Ang mga pinatay na ito ay tumutukoy sa mga biktima ng mga pogroms, ng Inkisisyon, at ng Holocaust, na tila baga binubuhay muli sa pamamagitan ng pagbangon ng bansang Israel. Sinunod ni Ezekiel ang utos. Ipinahayag niya ang salita sa Espiritu, at sa sandaling iyon, ang himala ng muling pagkabuhay ay nakumpleto. Ang hangin ay umihip sa lambak, pumasok sa mga ilong ng mga bangkay, at ang kanilang mga dibdib ay nagsimulang gumalaw. Ang tunog ng libu-libong tao na sabay-sabay na humihinga sa unang pagkakataon ay pumuno sa hangin. Ang mga mata na dati walang buhay ay dumilat at napuno ng apoy. Ang mga kamay na dati alikabok ay kumuyom ng may lakas. Ito ay ang paggising ng isang higante. Ngunit ang sagot ng Diyos ay isang pangako ng pagbabalik at pagbawi. Narito, bubuksan ko ang inyong mga libingan, o bayan ko, at iaahon ko kayo mula sa inyong mga libingan, at dadalhin ko kayo sa lupain ng Israel. Ang mga libingan dito ay ang mga bansa kung saan sila itinapon. Ang pagbabalik sa Israel ay itinuturing ng Diyos na muling pagkabuhay mula sa mga patay. Ito ay isang milagro na walang katulad sa kasaysayan ng tao. Walang ibang bansa ang nawala sa mapa, nawala ng wika, at kumalat sa buong mundo sa loob ng 2,000 taon, at pagkatapos ay bumalik sa parehong lupain, nagsalita ng parehong wika, at sumamba sa parehong Diyos. Tanging Israel lamang. Ang katuparan ng propesiyang ito ay nagsimulang mangyari sa harap ng ating mga mata noong ika-1 siglo. Sa loob ng halos 2 milenyo, ang ideya ng isang estado ng Israel ay tila isang panaginip lamang, isang imposible. Ang mga Hudyo ay inuusig, pinapatay, at itinataboy saan man sila magpunta. Ang mundo ay kumbinsido na ang Palestina ay hindi na muling magiging Israel. Ngunit ang Diyos ng Biblia ay Diyos ng mga imposible. Noong ika-14 ng Mayo 1948, naganap ang isa sa pinakamahalagang araw sa modernong kasaysayan. Si David Ben-Gurion, ang unang punong ministro, ay tumayo sa ilalim ng larawan ni Theodor Herzl sa Tel Aviv at binasa ang Deklarasyon ng Kalayaan na ipinapahayag ang muling pagsilang ng Estado ng Israel. Sa sandaling iyon, ang mga buto ay nagsimulang tumayo.
Ang bansang inakala ng lahat na patay na ay biglang huminga muli. Ngunit ang pagsilang na ito ay sinundan agad ng pagtatangka na patayin ang sanggol. Kinabukasan, 5 hukbong Arabo ang sumalakay mula sa lahat ng panig, mula sa Ehipto, Jordan, Syria, Lebanon at Iraq, na may layuning itapon ang mga Hudyo sa dagat. Sa papel, ang Israel ay walang laban. Wala silang totoong hukbo, kulang sa armas, at karamihan sa kanilang mga sundalo ay mga survivor ng Holocaust na kakarating lamang. Ngunit dito natin makikita ang kamay ng Diyos na nagpoprotekta sa hukbong nakita ni Ezekiel. Laban sa lahat ng posibilidad, ang Israel ay hindi lamang nakaligtas. Sila ay nagwagi. Ito ay hindi maipaliwanag ng estratehiya militar lamang. Ito ay ang katuparan ng salita ng Diyos na siya mismo ang magtatanggol sa kanyang bayan kapag ibinalik niya sila sa lupain. Ang pagkabuhay ng Israel noong 1948 ay ang pisikal na katuparan ng propesiya, ang pundasyon para sa mga susunod pang kaganapan. Muli noong 1973, sa digmaang Yom Kippur, inatake ang Israel sa pinakabanal na araw ng taon. Bagaman nagulat at dumanas ng matinding kawalan sa simula, nagawa nilang baligtarin ang sitwasyon at nagtagumpay muli. Ang bawat digmaan, bawat krisis at bawat pagsubok ay tila lalo lamang nagpapatibay sa katotohanan na ang bansang ito ay hindi basta-basta mawawala dahil mayroon silang banal na mandato. Ang pagbabalik ng mga Hudyo mula sa Ethiopia, mula sa dating Unyong Sobyet, at mula sa Europa ay patuloy na tumutupad sa utos sa apat na hangin. Ngunit ang propesiya ni Ezekiel ay hindi nagtatapos sa pagbabalik at pagtatatag ng Estado. Mayroon pang isang bahagi na hindi pa natutupad ng ganap, isang bahagi na nagbabala tungkol sa isang hinaharap na salungatan na hihigit sa lahat ng nauna. Nakita ni Ezekiel na sa mga huling araw, matapos matipon ang bayan ng Israel at manirahan ng tiwasay, isang malaking koalisyon ng mga bansa ang sasalakay mula sa kaduluduluhan ng Hilaga. Ang leader ng koalisyong ito ay tinawag na Gog, mula sa lupain ng Magog. Ito ang digmaang Gog at Magog, ang huling pagtatangka ng kaaway na agawin ang lupain ng Diyos. Ang digmaang ito ay magiging iba. Hindi lamang ito tungkol sa teritoryo. Ito ay tungkol sa pagpapakilala ng Diyos sa kanyang sarili sa buong mundo. Sinasabi ng propesiya na aakitin ng Diyos ang mga bansang ito upang lusubin ang Israel tulad ng paglalagay ng kawit sa kanilang mga panga. Bakit? Upang sa pamamagitan ng kanyang pagtatanggol sa Israel, makikilala ako ng mga bansa. Ito ay magiging isang supernatural na kaganapan kung saan ang Diyos mismo ang makikipaglaban gamit ang mga elemento ng kalikasan, lindol, ulan ng apoy, at pagkakagulo sa hanay ng mga kaaway. Sa ngayon, nakikita natin ang entablado na inihahanda, ang tensyon sa gitnang silangan, ang alyansa ng mga bansa sa hilaga ng Israel, tulad ng Russia, Iran at Turkey, na madalas tinutukoy sa mga pag-aaral ng propesiya, at ang lumalalang poot ng mundo laban sa Jerusalem ay mga palatandaan. Ang mundo ay patuloy na pinagdedebatehan kung kanino ang lupain, kung ito ba ay Palestina o Israel, ngunit ang Diyos ay naghahanda upang tapusin ang debate minsan at magpakailanman. Ang lupaing ito ay Kanya, at ang bayang ito ay Kanyang pinili. Ngunit ano ang ibig sabihin nito para sa atin ngayon? Ipinapakita nito na ang Diyos ay tapat sa Kanyang mga pangako. Kung tinupad niya ang Kanyang salita sa Israel matapos ang 2,000 taon ng pagpapatapon, tutuparin din niya ang Kanyang mga pangako sa iyo. Ipinapakita rin nito na tayo ay nabubuhay sa mga huling araw. Ang muling pagkabuhay ng Israel ay ang super sign o pangunahing palatandaan ng pagbabalik ng Mesyas. Ang orasan ng propesiya ay tumatakbo at ang mga kamay nito ay papalapit na sa hatinggabi. Ang mundo ay maaaring magpatuloy sa pagtawag sa lupaing iyon sa kung anumang pangalan ang gusto nila. Ngunit sa mata ng langit, ito ay ang lupain ng tipan, ang entablado para sa huling yugto ng kasaysayan ng tao. Ang digmaang Gog at Magog ay darating, ngunit ang katapusan nito ay nakasulat na ang tagumpay ng Diyos at ang ganap na espiritual na pagpapanumbalik ng Israel. Sa huli, hindi lamang katawan ang mabubuhay, kundi ang espiritu ng buong bansa ay babaling sa kanilang Mesiyas. Sinasabi sa Zacarias na titingin sila sa akin na kanilang inulos, at sa araw na iyon, ang pisikal na pagbabalik ay magiging ganap na espiritual na kaligtasan. Ang tuyong buto ay magiging isang bayang puspos ng espiritu na sumasamba sa tunay na Diyos sa katotohanan at espiritu. Kaya sa susunod na marinig mo ang balita tungkol sa Israel o Palestina, alalahanin mo ang lambak, alalahanin mo ang mga buto na naging hukbo, alalahanin mo na ang kasaysayan ay hindi sinusulat ng mga politiko o ng United Nations kundi ng Diyos ng Israel. Ang kanyang plano ay hindi mapipigilan. Ang tanong na lang ay, saang panig ka tatayo? Tatayo ka ba kasama ng mundo na lumalaban sa plano ng Diyos? O tatayo ka ng may pananampalataya, naniniwala na ang Diyos na bumuhay sa mga patay na buto ay siya ring Diyos na may hawak ng iyong bukas? Sapagkat ang Diyos ay nagsabi, "Ang lupa ay akin." At kahit na ang buong mundo ay magkaisa laban sa Jerusalem, siya ay mananatili, dahil siya ay kabilang sa Panginoon ng mga hukbo mula pa sa walang hanggan. Ito ang katotohanang hindi kayang baguhin ng anumang pangalan, anumang mapa, o anumang imperyo. Ang Israel ay buhay, at ang Diyos ay nasa kanyang trono. Ito ang kwento ng himala, ito ang kwento ng katapatan, at ito ay nangyayari sa ating panahon.